Saan punta?
Halika. Ito. Ito yung papakita ko sa'yo. Sige, pumasok ka. Alam mo lahat yan? Lahat yan para sa'yo. Sige, tingnan mo, isa-isa. Sige ah, maiwan muna kita.
Sige.
For my son, Luke, congratulations on your graduation. I wish I could be there to see you get your diploma. Pero kahit wala ako, sana alam mo na proud na proud sa'yo si Mama. Luke, kahit ilang taon na tayo magkahiwalay, hindi ako nawawala ng pag-asa. Alam ko balang araw, magkikita ulit tayo. Lagi ko pinagdadasal na sana dumating na ang araw na yon. Yun na siguro ang magiging pinakamasayang araw ng buhay ko. Ikaw din, sana maging masaya ka kapag nagkita tayo. I really miss you, anak.
Love you, Mommy.
Mami, alam niyo po ba? Pinahiram ako ni Kuya Luke ng PSP niya. Tinuruan pa nga niya po ako ng mga laro dun eh. Kaso, si ate po, galit pa rin siya kay Kuya Luke. Tinulak po kasi niya ako kagabi. Pero, okay lang po ako. Lalo ko nga po kayo na-miss eh. Kasi, naalala ko yung pag-aalaga niyo sa akin nung may sugat ako.
Mommy Emily, sana po gumaling na kayo. Pero habang hindi ka pa gumagaling, aalagaan ka namin. Katulad ng pag-aalaga mo kay Andoy noon. Napakabait niyo po talaga. Kasi kahit na di namin kayo totoong nanay, pinaramdam niyo sa akin yung pagmamalasakit niyo. Maraming salamat po. Kasi kahit na sa maikling panahon lang naging nanay ka namin, pinakita niyo sa amin yung pagmamahal mo. Andoy, halika na. Pagpapahingahin na muna natin si Mommy.
Sige, ate.
Sige po, Mommy. Halika na.
Oh, Kuya Luke, umiiyak ka ba?
Ma, sorry. Mahal na mahal ko po kayo. Kamali ako, ma. Minahal niyo pala ako. Mahal na mahal ko kayo, ma.